Good morning! Welcome to vlog! Ito po, agang-aga po, uh, papadidehin na po natin ang mga batuta. So, isa-isa po silang tinatawag ko para lumapit ng dede. So, ito na isa, may dumede na. Oh, ito po si Bluey! Ito si Bluey, siya po ang bunso sa lahat. Yan. Malakas na rin po siyang kumain. Ay, dumede pala. So, palagi po na namin siya sa minomonitor. So, ngayon, nasa twenty, twenty-six days na po sila. So, magdi-deworm po ako after, uh, two weeks. So, August fifteen po ang second deworm natin para sa mga puppy. Yan. Lumapit na po si Baby Panda. Si Baby Panda po ang susunod na dedede. Yun. Ang gugulo talaga yung mga yan. Kanina nga, uh, alas kwatro trenta, pinadede ko rin din sila kasi ano nga, uh, sige nang iyak. Basta nakakaamoy na sa akin, sige nang iyak talaga ng mga batuta. Nagkakalabas na dun sa kanilang mga ano, nag gumawa kasi ako ng barang-harang na meron akong clip-pan, naka-clip-pan sila magdamag, tapos meron din, gumawa din ako ng foam para higda, higaan nila. Mula nung pagka-baby sila, meron na sila talagang foam. So, doon talaga sila natutulog ang mga batuta. Hanggang namulat sila, nagkaroon na kakita na sila, yun nga, masyado na talagang makukulitan mga batuta. Oh, nag-aagawan pa talaga sila ng dede. Grabe. Eh, minsan nga, ay pinupuno ko na lang po yung, yung dede na yun para lahat sila ano, pero hindi ko naman din ino-overan pagpadede sa kanila, baka maka lumaki ang tiyan, magbaragtukon, tapos mag-iba ang pupo nila. So, minimaintain ko, minomonitor ko din ang mga tae nila kung, kung lumalabnaw ba or matigas. Siyempre, tinitingnan din natin ano, kasi wala pa silang vaccine. <clears throat> After two, two months, so magpapabaksin na tayo ng five in one. Hindi ka pa mo muna kasi pinabaksinan sila ng five in one kasi sabi ni doktor, hindi pa daw pwede sila baksinan ng five in one kundi deworm pa lang hanggang two weeks. Every two weeks, oh, two months, okay. two months, every two, two weeks, nag, magdi-deworm tayo sa kanila, monitoring natin ang mga an nila, mga uh, tain nila kung nagkakaroon sila ng